Mga Panaghoy. Unang Kabanata. Napakalungkot na sa Jerusalem na dati ay puno ng mga tao. Ang kilalang kilala noon sa buong mundo, ngayoy tulad ng isang biyuda. Kung dati ay reyna siya ng lahat ng lungsod, ngayoy isang alipin ang kanyang katulad. Buong pait siyang umiiyak magdamag. Mga luha niya'y dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Walang dumamay sa kanya, isa man sa kanyang mga minamahal. Pinagtaksilan siya ng lahat ng kaibigan niya na ngayoy kanyang kaaway. Lubhang pinahirapan ang Huda at ang mga mamamayan niya'y binihag. Doon na sila nakatira sa ibang bansa kung saan hindi sila makapagpahinga. Tinugis sila ng kanilang mga kaaway hanggang hindi na sila makatakas. Ang mga daan patungo sa Jerusalem ay puno na ng kalungkutan dahil wala nang dumadalo sa mga takdang pista. Sa mga pintuang bayan ay wala na ring mga tao. Ang mga pari ay dumadaing at ang mga dalaga ay nagdadalamhati. Napakapait ng sinapit ng Jerusalem. Pinamunuan sila ng kanilang mga kaaway at yumaman ang mga ito, sapagkat pinahirapan ng Panginoon ang Jerusalem dahil napakarami nitong kasalanan. Ang kanyang mga mamamayan ay binihag ng mga kaaway. Ang kagandahan ng Jerusalem ay naglaho na. Ang kanyang mga pinuno ay parang mga gutom na usa na naghahanap ng pastulan. Sila'y nanghihina na habang tumatakas sa mga tumutugis sa kanila. Ngayong ang Jerusalem ay nagdadalamhati at naguguluhan, naaalala niya ang lahat ng dati niyang yaman. Nang mahulog siya sa kamay ng mga kaaway niya, walang sino mang tumulong sa kanya. At nang siya'y bumagsak, kinutya't tinawanan pa siya ng mga kaaway niya. Napakalaki ng kasalanan ng Jerusalem, kaya naging marumi siya. Ang lahat ng pumupuri noon sa kanya, ngayoy hinahamak na siya, dahil nakita nila ang kanyang kahihiyan. Sa hiya ay napadaing siya at tumalikod. Nahayag sa lahat ang kanyang karumihan, at hindi niya inalala ang kanyang kasasapitan. Malagim ang kanyang naging pagbagsak, at walang sino mang tumutulong sa kanya. Kaya sinabi niya, O Panginoon, tingnan niyo po ang aking paghihirap, dahil tinalo ako ng aking mga kaaway. Kinuha ng mga kaaway ang lahat ng kayamanan niya. Sa templo'y nakita niyang pumapasok ang mga taong hindi pinahihintulutan ng Panginoon na pumasok doon. Ang mga mamamayan niya ay dumadaing habang naghahanap ng pagkain. Ipinagpalit nila ang kanilang mga kayamanan para sa pagkain upang mabuhay. Sinabi ng Jerusalem, O Panginoon, pagmasdan niyo ako, dahil ako'y nasa kahihiyan.
Sinabi rin niya sa mga dumaraan, "Baliwala lang ba ito sa inyo? May nakita ba kayong naghirap na kagaya ko? Ang paghihirap na ito ay ipinataw sa akin ng Panginoon nang magalit siya sa akin. Mula sa langit nagpadala siya ng apoy na tila sumusunog sa aking mga buto. Naglagay siya ng bitag para sa aking mga paa at nahuli ako. Iniwanan niya akong nanghihina buong araw. Inipon niya ang lahat ng aking mga kasalanan at inilagay sa aking batok bilang pamato. At ito ang nagdala sa akin sa pagkabihag. Pinanghina ako ng Panginoon at ibinigay sa kamay ng mga kaaway na hindi ko kayang labanan. Itinakwil ng Panginoon ang lahat ng mga kawal ko. Tinipon niya ang aking mga kaaway para lipulin ang aking mga kabataang sundalo. Ang mga mamamayan ng Huda ay naging tulad ng ubas na ipinasok ng Panginoon sa pigaan at tinapak-tapakan. Iyan ang dahilan kung bakit umiiyak ako. Walang nagpapalakas sa akin ni walang umaalo. Nakakaawa ang aking mga mamamayan dahil natalo sila ng kanilang mga kaaway. Humingi ng tulong ang Jerusalem pero walang tumulong sa kanya, sapagkat niloob ng Panginoon na makaaway ng lahi ni Jacob ang mga bansa sa palibot niya. Itinuring nilang napakarumi ng Jerusalem sa paningin nila. Sinabi ng Jerusalem, "Matuwid ang Panginoon, pero hindi ko sinunod ang kanyang mga utos. Kaya lahat kayo pakinggan ninyo ako at tingnan ang aking paghihirap. Ang mga kabataan kong babae at lalaki ay binihag. Humingi ako ng tulong sa aking mga kakampi, pero pinagtaksilan nila ako. Namatay ang aking mga pari at ang mga tagapamahala ng lungsod habang naghahanap ng pagkain para mabuhay. Panginoon, masdan niyo po ang aking kagipitan. Nababagabag at parang pinipiga ang puso ko dahil naghihimagsik ako sa inyo. Kabi-kabila ang patayan sa aking mga lansangan, pati na sa loob ng bahay ko. Narinig ng mga tao ang pagdaing ko, ngunit wala kahit isang umaalo sa akin. Nalaman ng lahat ng kaaway ko ang aking mga paghihirap at natuwa sila sa ginawa niyong ito sa akin. Dumating na sana ang araw na ipinangako niyong pagpaparusa sa kanila para maging katulad ko rin sila. Masdan niyo ang lahat ng kasamaang ginagawa nila. Parusahan niyo sila tulad ng pagpaparusa niyo sa akin dahil sa lahat ng aking kasalanan. Paulit-ulit akong dumadaing at parang mawawalan na ako ng malay.